For today's video guys, nais po nating magpapasalamat sa ating minamahal na viewers, sa ating subscribers, sa ating mga sharers, sa mga taga thumbs up dyan, likes dyan, and taga comments. Thank you so much sa inyo. Shout out from India, Cambodia, Burma, o saan pa sa buong mundo, from the whole world. Thank you so much sa inyo guys. At nais ko po kayong pasalamatan dahil sa inyo, ito na po ang ating sahod sa ating YouTube channel. Ito na po yun. Nakuha na po natin. Kaya thank you so much mga kapatid. At sa aking mga nagmamahal, sa aking mga solid viewers, solid supporters, thank you so much. Ito po yung ating kinita ng ating YouTube channel. So, it's come from my heart. Thank you so much from India. O, lalo na sa mga taga-India, mga Pakistan, sa aking mga Indonesia, Philippines, from the whole world viewers, to all my beloved viewers, thank you so much. Because of this, yung una po nating supporters na nagmamahal, at ito po ay ating babahagi sa ating karapat-dapat na makatikim nito. Kaya thank you so much sa inyo and God bless you always. Amy Mix Vlog. So please subscribe and huwag mag-skip ng ads. Thank you guys.